Hello guys, I'm back. Good morning. Umaga ito. Hindi pa ako nag-ano guys. Hindi pa ako nakakapag-toothbrush siya ng tilapia. Ayan. Ito yung kanyang niluluto.
Almost one hundred. Samantalang sila Papa Ryan free. <laughs> Ko po muna ito ha.
Grabe.
Pakita ko sa inyo later.
Wow. Lulutuin.
Ginataang tilapia.
Ginataang tilapia. Malamig at nambon. Tignan niyo yung paligid. Andito tayo sa terrace.
Shout out
Kayang minsan dyan, may isno bukas. Ah, sayang minsan. Dito tayo sa may pinaka playground.
Dito
Habang naambon naman, grabe. Magkaano daw nga bukas ata mag nagluluto. Para naman, ano, abangan nyo lang.
Ayan.
Oh, shout out sa'yo, Papa Ryan. Kami ay mag... Sigurado ka ba dyan, ma?
Yeah.
Oo. Ganyan na ng pampakulay para makising itim sila ni tawag nito.
Paksiw sa gata.
Meron tayong ito.
Lagay na tayong gata, guys.
Lalagay na si White na. Grabe, ang dami. Tilapia.
Pinas. Paksiw sa gata. Pag okay na yun siya, guys, lagay na natin yung kalahating gata.
Ah.
Okay na yun, guys.
At hintay lang natin ano yun.
Takpan na natin.
Yung update ko, update ko kayo yung aming niluto na. Yan na guys, maraming salamat po sa pagtambay. Thank you.